Hello, hello, hello! Wallow Tube again! So, andito na naman tayo sa new vlog ko. So, ayun! So, may good news ulit tayo, no? So, ipapakita ko sa inyo. Ayun, so, as of November at 20 na po to, 20, Monday, umuling na nag-top ang Eat Bulaga against AAT. So, straight na po itong tumaas yung rating. So, I would like to thank all the viewers that they're giving chance the new Eat Bulaga to shine at also to believe in them. So, maraming salamat po. So, ito po ha, maraming man nakakatuwang nangyayari ngayon, no? Actually, kahit ako naman ay nagulat din na sunod-sunod na yung pagtaas ng rating. So, ibig sabihin na yung mga viewers natin, especially in the Philippines, are they really appreciate the new host Eat Bulaga. Kung ano yung goal nila, they really understand now yung goals nila, yung adhikain nila na para makatulong at magbigay ng saya na walang halong mga bad words or bad teachings from them, no? So nakakatuwa naman, no, na sa ratings lang ngayon na sunod-sunod ito. So yun po. At saka pag-usapan din natin yung mga nangyayari din ng mga nakaraan. So yun nga po, sa nakita ko dito na yung may isang tao dito na nasa kabila daw, yung kabila daw na nagsuot daw ng Eat Bulaga t-shirt. Hindi ko alam kung what's the reason, but ito pakita ko sa inyo. Hindi ko na pakita yung mukha niya, but ipakita ko lang yung ano yung hindi siya pwede nga hindi pakita mukha, pero I don't want to reveal his identity. Kasi para wala din tayong problema, no? Ay, ito, ayan. Yan ang ginawa niya, no? <laughs> So, yan ang ginawa niya. So, actually, wala namang masama kasi maybe he really love Eat Bulaga during the time na doon pa siya nagtatrabaho. Pero yun nga lang, ito kasing mga fans niya, masyadong hardcore ang comment. Dahil daw siya talaga yung nakaimbento sa Eat Bulaga, siya nga daw yung talagang founder ng Eat Bulaga. Well, anyone can claim that. Even the other brand can claim that. But the question is, asan ang dokumento nyo ngayon na nagpapatunay na kayo talaga o kayo ang gumawa sa Eat Bulaga?
Ano naman kasimple yun eh. Ibig sabihin, ang dahil kiniklaim nyo itong title na ito is para lang kwentong barbero. Eh, ibig sabihin, pala na pala kayo pala yung fake. Bakit? Nasabi ko yan. Kasi wala kayong dokumento ipapakita eh. <laughs> So bago nyo i-claim muna yan na fake, bago nyo sabihin yung Tape Inc. na fake, magpakita muna kayo ng documents, mga kaibigan. No? Kung wala kayong documents, kasi yan ang basihan talaga sa Korte Suprema, even anywhere court, international, ibang bansa, yan ang babasihan, papel ang babasihan, authenticated documents na magpapatunay na ikaw ang may-ari sa isang establishmento o sa isang produkto o sa isang brand. Okay? So, alam naman natin na ang totoong may dokumento tsaka yung dinirecognize ng the Philippine government is ang holder talaga or trademark ng Eat Bulaga is Tape Inc. So sila talagang may dokumento. So kahit anong sabihin dyan ng mga fans niya, minsan mga fans, mga walang modo pa, ang tawag ko sa inyo ay mga, kasi di ba ang hilig, yung mga kayong mga fans ng walang modo, ang hilig-hilig nyo sa magpagmumura, mga masasamang salita, kasi nga yun kasi natutunan nyo sa show ng kabila, no? Puro immoral, puro immorality. Kaya ang tawag ko sa inyo, anong tawag ko sa inyo? Immoral natics. Kayong mga immoral natics kayo, magsitigil kayo, no?